Taba mo din. Kamera na to, pag nagganon-ganon ka lang, bigla siya mag-uno. Parang manulo. Wala kang ginagawa, ganon-ganon ka lang, nag-una siya. Hindi halatang wala tayong wala. <clears throat> Sa bahay lang tayo eh. Naglinis na ako ng bahay, friends. Oo. Kaya masaya na ako. Ah, may gagawin tayo eh. Hello, friends, hello. Ah, di ka talaga, di ka talaga magawa sa buhay. Ay. Nagluluto ako, friends, eh, ng manok. Manok. Pwede naman siyang kainin ng hilaw, kaso matigas-tigas ba? Kaya ang gagawin mo, tigas ng okra, no? Ang gagawin ko, kakainin ko yung buto. Ilagay ko siya dito sa manok ba? Pinakuluan. This is, uh, kungkang. You know what is kungkang? Pang healthy. Taba-taba mo, grabe. Hindi ka ba pumayat? Uh, at least, friends, hindi man sila kakain ng okra. Yung sabaw ng okra nandoon. Oo, nandoon yung vitamins. Ganun ginagawa ko eh. Ano, pinapakuluan ko yung mga manok, karne, ganun. Hindi nila alam, nilalagyan ko ng mga gulay. Kasi ayaw nilang kumain ng gulay-gulay ba? Eh, ang gagawin mo, huwag mo sabihin na nilagyan mo ng mga gulay-gulay. Pagkain nila, ah, sabi nila masarap. Nilalagyan ko ng ampalaya yan. Yung mga pinapakuluan ko, friends, nilalagyan ko ng ampalaya. Dahil lang, friends. Oh, mga gulay-gulay nga eh. Kaya mga braso mo dito eh. Kakainin natin lahat. Ah, shit. Alam mo, friends, pag hindi mo na makain kasi medyo hilaw na siya, no? Ay, medyo matigas na siya. Ang gagawin mo, pakuluan mo. Yung buto ang kakainin mo, marami yung vitamins. Sabi ng kungkang mo, yung tagagawa ng juice. Ang buto daw nito, napakaraming vitamins. Kaya minsan, friends, yung kungkangon, yung gumagawa ng juice ba, fresh juice, yung nasa box, yung nasa mart, binigyan ko siya ng isang sakong buto ng okra. Tuwang-tuwa siya talaga. Niregaluhan niya kami ng napakaraming Ano ba yun? Yung parang iinumin doon sa, yung juice yun siya eh, na made of grapes. Binigyan niya kami isang laki oh. Parang give and take kami. Hindi, nanghingi kasi siya eh, ng ano, ng liso, ng, ang, ng liso ba, ng seeds ng okra. Napakarami kong okra. Ayun, binigyan ko siya. Mga last, last, ilang taon lang pa. Bigyan kami ng napakalaking bote ng ano, parang made of, ano, wine, made of, uh, made of grapes ba? Wine grapes, ganun. Ayan. Babay na, uy, pusin, wala namang okra. Bye-bye. Pag nasa farm lang ako, kumakain ako ng fresh.